Hello everyone! Uh, bagong lahat, ako si Coach Lovely. So, nakabase ako sa Hong Kong. So, residente kami dong mag-asawa. Ngayon, ang topic natin ay about uh, first time. Yung mga first time na pumunta sa U S. So, nung last year, nung June fifteen, that was my first time na pumunta sa U S. Ano-ano nga ba ang mga hinanap sa akin sa immigration sa Hong Kong? Kasi since based kami sa Hong Kong, doon ako nanggaling to uh, Lax. Pero nakakuha ko ng U S visa dito sa Pilipinas, dito sa uh, Pasay, Pasay ba yun? Sa Pasay, yung malapit doon sa, ano ba yun? Dagat. <laughs> I'm not familiar anymore in the in the Philippines. So yun, dun banda. So Lord, uh, thank you Lord at na, na sa wakas, nabigyan na rin ako ng visa. So yung visa ko na in-applyan ay tourist visa, hindi siya uh, spouse visa kasi uh, Hong Kong resident kami sa uh, Hong Kong. And then we are in the Philippines, may bahay kami dito. So nung during ng interview ko, ang mga hinanap lang sa akin ay yung passport, una. And then, ang mga tinanong sa akin is about uh, yung partner ko. Yung mga yon, kailangan maging, pag nag, uh, in-interview ka, you need to uh, look to the consul officer eye to eye. Hindi siya pwedeng uh, kung saan saan ka lumilingon, ganun. And then, uh, ano yung trabaho mo? Yun ang tinanong sa akin. Anong trabaho ko? Anong trabaho ng partner mo? Ano ang... Hindi na tinanong sa akin kung magkano yung income ko kasi yung agency na tumulong sa akin about uh, sa pag-fill up ng form, I will uh, write it down later in my uh, below. So, yun, ang mga tinanong sa akin, and then how did we met? Yun yung last na tanong niya. So, mabait yung uh, consul officer. Kung tutuusin nga, alam nyo ba yung kung you are, uh, uh, you love the, uh, the movie, sino yon yung, yung kasamahan ng, yung kung alam nyo yung movie na uh, London is Fallen, at saka yung isa pa, yung uh, Madam Secretary doon, kamukhang kamukha niya. So, yun yung nag, ano, nag, ano sa akin, nag-interview. So, yun nga, ang mga tinanong sa akin, pangalan ko, ang birthday ko, and then, ano pa yun? Oh, saan ako nakatira, and then, anong trabaho ko. Siyempre, kung sa abroad ka nagta, nag, uh, nagtatrabaho, you need to give them specific. Kasi wala naman sa mga, ano na yun, sa mocking namin ng agency. So, yun, sinabi ko na base kami sa Hong Kong.
Tapos tinanong niya bakit ako nandito sa Pilipinas. Sabi ko, ah, bakasyon ako ngayon. So sinamantala ko na uh, mag uh, kumuha ng visa, ganun. Ngayon, yun nga, thank you Lord, na, na issuehan ako. Basta ang, ang tanong niyang last sa akin ay ang paano kayo nag-meet nung ng iyong uh, partner, ng asawa ko. Di yun, sabi ko sa isang Coco coffee shop doon sa Hong Kong, galing ako ng uh, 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 gym from my training session. Ayun, nandoon siya. And then by that time na nandun siya, pumunta naman ako na nagkape. And then uh, he approached, we approached each other, how many times kaming, how many times ako nag-ano, ayan, dun. And then suddenly, sabi ng officer, nung narinig niya yung kwento ng aming love story, di yun ang sinabi niya, uh, sabi niya, kinuha na niya yung aking passport. Okay, you come back in two weeks for your passport. Sabi niya, di syempre, sa harapan ng pass ng uh, officer, talon ako ng talon. And then, nung pag hindi talaga makapaniwala kasi three times akong na-deny sa Hong Kong kasi during pandemic naman yun, bakit ako mga na-deny? May mga dahilan din kasi kasagsagan ng pandemic, uh, at tapos uh, bagong katatapos lang ng opera ko, ng uh, appendectomy, yun, so maraming hassle. Pero pinilit ko yung sarili ko na makakuha o mag-apply ng visa. So ngayon, eto na. Si nagbaka sakali ako dito sa sa Pilipinas, yun nga, so thank you Lord at ano yun. Wala sa ano yun, wala yun sa plano na mag-apply ako. Sabi ko, uh, let it be, na ganun na lang. Pahayaan ko na lang. Pero hindi ako nag-give up. Hindi ako nag, uh, hindi ako nag, uh, nadismaya after ng three times kong uh, deny. Three times guys, three times. Lahat yun tourist visa. Nung una, yun deny. Tapos yung pangalawa, yung pangalawa, pangatlo, deny yun. Kasagsagan yun ng pandemic. <laughs> So yun. So, thank you Lord at ano ko, um, ang talon-talon ako noon nung sinabi niya sa akin ng Philippine Consul. Ay, siya ay American yung nag, nag ano sa akin, nag interview. So, nung binigyan niya ako ng balikan mo na yung, yung ano, grab niya, ganun. Tuwa ako, nakita niya yung ngiti ko. Tapos, masaya ako, napatalon ako sa harapan niya. Tapos, hindi ako makapaniwala sa tuwa. And then, nung paglabas ko, alam mo yung mga kakilala kong, hindi ko kakilalang tao ay niyakap ko. Sabi ko sa kanila sa sobrang saya ko. Sabi ko sa mga nakakasalubong ko, pwede bang pahag? Sabi ko, na approvean ako ng visa. Sabi ko ganun din. Hug, mga ilang tao siguro yun. Sino man yun, yung mga hinag ko na yun. Kung nanonood kayo ng YouTube. Yun.
Sana matandaan nyo ako na yung nag-ask ako ng hug sa inyo para lang i-express yung aking uh, saya sa tears of joy ba, kumbaga, hanggang sa paglabas ng gate, ganun. Kung sino-sino yakap ko kasi ako lang mag-isa. Then, yun nga, nagantay ako. Ayun na, di, uh, two days lang, nakareceive na ako ng um, message from, ano yun? E M S. No, not, not E M S. Basta, pinick up ko yung aking uh, uh, passport doon sa uh, likod ng uh, M O A. Yon. So, nakuha ko yung aking uh, U S visa. So, hindi ko pwedeng ipakita rito sa inyo. <laughs> Kasi, very, ano yun, very, yung mga papeles, documents, hindi pwede. Pero, itry ko na i-clip sa aking uh, video. Yun nga. So, eto na. Nung nalaman ng asawa ko na ganon, na, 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 na-approvean ako, ilang days lang guys, nag-book na siya ng ticket sa akin, ng plane ticket. Na-approvean ako ng April fifteen. Tapos after one week, alam mo yun, <laughs> pagbalik ko sa Hong Kong, naanuhan ako noon na hindi pa rin ako makapaniwala. Alam mo yun, yung passport ko, ay meron siyang U S visa. Ganon. So, tawa-tawa ako yun. Tapos yung mga client ko, na kasi personal fitness trainer ako, hindi ako masyadong, uh, tawag nito, hindi ako masyadong nagpo-post sa aking mga social media kasi yung mga client ko ay they want to have a private, uh, privacy, kumbaga. Privacy yung mga yon. Uh, kailangan nila, I ask them na kung pwede ko silang mga kunan ng video during my aking, aming uh, training session. Pero matataas po kasi ang mga ano nila, katungkulan nila sa kanilang trabaho sa Hong Kong. Yung apat, lawyer sila. Tapos yung isa, C O, C O O, Chief Officer. Mga, may mga, ano, may mga matataas yung mga hawak kong uh, client. And the client na they, we became friends. So kasi tagal na namin magkakakilala sa through sa akin training. So since twenty twenty, uh, twenty, two thousand twelve yata yung isa, and then two thousand sixteen yung iba, hanggang ngayon. Kaya thank you Lord talaga. Alam niyo kung tutusin, uh, napakaswerte ko kasi yung aking tinitirhan ngayon, ikatastongan ng aking training. So sa aking pagsisikap, dati akong single mother na nakakilala ng napakabait na tao sa Hong Kong dahil sa aking fitness training session.
Kasi pagkatapos ng aking training, coffee naman ang kakambal ko para lang, alam mo yung i-pump yung muscle. So, isa rin akong dating uh, Hong Kong model physique. Hindi lang ako hindi lang ako show off kasi gusto kong maging simpleng tao lang. Ayoko yung ano ba, ayoko yung, oy, ganyan, ganyan, ganyan. Alam mo yun, hindi pa ako ganon. Napaka-simple ko. Simpleng, gusto ko lang yung simpleng uh, Pilipina, parang ganon. Yun. So, okay, let's go back sa aking story. So, ayan na yung time na aking pag uh, punta sa U S. My God. Marami pa akong na-experience doon na nakakatawa. So, siguro, yung aking story naman doon ay uh, about yung mga nakakatawang story, i-upload ko later. Pero ito muna, sa immigration. From uh, immigration sa L A X. So, ang kailangan, ang hahanapin nila, plane ticket, kailangan nyo i- uh, pa-xerox po yun para sa mga first timer. And then, sa mga luggage nyo naman po, kung gusto nyo magdala ng something, huwag kayong magdadala ng mga uh, luto or something para hindi na kayo maaberya. Meron akong mga dalang mga snacks, chinek-in ko yon. And then, meron akong dalang snacks na pwede ko lang kainin sa aking long flight. Pero meron din naman pagkain sa eroplano. So, yun nga. Ang wala naman ako naging problema kasi priority yung lahat ng mga luggage ko. Thank you kay husband. So, yun. Ang naging priority lahat yun. Uh, and then, ang hinanap sa consul, sa immigration dun sa L A X, sa L A uh, airport, yung passport. I-interviewin ka. Depende yun kung ano yung mababasa nila sa profile mo doon. Tapos, tinanong sa akin ng officer kasi sabi niya, ah, nung sinabi ko na base ako sa Hong Kong, bakit kailangan daw sa Hong Kong ako? Eh, maraming magandang island sa Pilipinas. Di syempre ako, kailangan kong sabihin ng totoo kung ano yung nasa loob ko. Sabi ko, sir, sabi ko, we know that na ang Pilipinas ay mababa lang ang, ang sahod. At saka, oo, marami tayo, marami kaming magandang tanawin, beach doon sa Pilipinas, mga ilang island yun, sabi ko. Pero, yung the salary in the Philippines is not enough. So, kailangan, na kaya nagpunta ako sa Hong Kong para magtrabaho to support my family. Yun sabi ko nga sa kanya. So, sabi niya, uh, Tagalog ko na lang. <laughs> Pagagalitan naman ako ng isa kasi hindi ako nag-English. And then, here you go. Sabi nga niya, so there's a lot of beautiful uh, beach in the in the Philippines. Why you stay in Hong Kong? Sabi ko. Kasi sinabi ko, eighteen years na ako sa Hong Kong.
Sabi ko, the reason why, because in uh, the Philippines, we, the salary is not enough. Sabi ko ganun. Yun ang totoo. And then, uh, in Hong Kong, I earn a lot of money to support my family. I have two children, and now I am a grandma. Yun. Yun ang sinabi ko sa officer. Tawa siya ng tawa sa akin. Okay. You're good job, sabi niya. Natuwa nga siya sa akin. Tapos yun, oh, may dala ka bang mga pagkain? Alam mo yung mga parang sariwa, ganun. Sabi ko, I have a snacks, pero hindi ibang pagkain, sabi ko. Okay, di yun na lang. Yun, yun lang naman, guys. Ang hinanap sa akin, passport, uh, yung Hong Kong I D ko, antayin nyo na, uh, antayin nyo na hingin yung kung ano yung documents na uh, hingin. Yung plane ticket, uh, do you have your plane ticket with you? Kung gaano ka katagal dito sa U S, sabi ko, apat na buwan. Do you have your uh, plane ticket? Di, binigay ko yung plane ticket. Huwag nyo nang i-screenshot kasi maghahanap ka pa nun. Alam nyo yung ibang nakasabay ko na mga tourist, hinanap pa yung cellphone niya. Siyempre, yung, yung doko, yung plane ticket na yon na, na nakuburan na ng ano, ng mga photos or mga other stuff niya na nakalagay sa ano. Yo, mas maganda ang tip ko kung first, lalo pag first timer kayo, wag, uh, screenshot, oo, para meron kayong copy. Pero mas maganda ang ipa-xerox copy nyo yung plane ticket nyo para and then i-ready nyo na yun sa inyong uh, hand carry. Uh, and then kapag hinanap ng consul officer yun sa immigration sa U S airport, i-hand over nyo na lang. Ganun. And then, sa akin, hiningi yon yung plane ticket ko na round trip. And then, yung Hong Kong I D ko, binigay ko, wow! Sabi niya, na, napawaw siya kasi nga, Hong Kong resident. Alam niya yon. But, uh, sa, hindi porket Hong Kong resident ka, guys, sa Hong Kong, hindi ka basta-basta, mahigpit ang, ano, ang mga U S uh, embassy sa Hong Kong. Kasi tatlong beses nga ako ma-deny doon, lalo kasagsagan ng pandemic. Doon ang higpit nila. So, hindi, hindi sinasabi na na madali sa Hong Kong maanuhan ka ng, issuehan ka ng, ng visa. Hindi po totoo yon kasi binibase pa rin nila yan. So, yun guys. Uh, sana pag napanood nyo yung ang aking, if you uh, watch this video, uh, don't forget to like and follow and share. And yung iba kong topic later, <laughs> Muntik ko na makalimutan na gumawa ako ng video para sa uh, ano yung experience ko papunta sa first time kong papunta sa U S. So, yun lang guys. And then, I will try my best na i-share ulit sa inyo yung mga, yung kasi nag, nag-layover ako doon sa L A X, sa International Airport. And then, from L A to uh, Ohio naman. So, maraming mga kwento din doon. At saka yung mga pag, yung pag-uwi ko, yung mga ganun. Marami ako na-experience. So, yun lang guys. So, don't forget to like and follow. Alam ko na uh, I'm not that famous in YouTube channel. Kasi, ayun, hindi rin ako masyadong nag, ano doon. Uh, minsan lang kapag yung may time. Kasi, marami akong mga training. So, yun guys. And uh, kung gusto niya man ako i-follow sa aking love, uh, Facebook, Lovely Fit, uh, Lovely Fit Sexton. Yun po ang aking Facebook. And uh, yung aking uh, YouTube channel ay ito. Kiklip ko na lang po sa aking video. Yun lang guys. Thank you very much for watching. And uh, don't forget to like and follow. Salamat ng marami. Have a wonderful day. Bye!